Ang tinulungan ko pa yung Kaya nga, sabi ko, ikaw ito mag-contract ko. Yan na yung sa amin. Hanggang doon sa dulo. Doon naman sa kabila tatay. Yan. Konti na lang.
Ha?
Konti na lang.
Konti na lang. Konti na lang mamatay.
<laughs> Saan si Auntie Arlene?
Sa Iloilo.
Ginawa doon.
Shopping.
Ang pangit ng bunga niya, no, RJ?
Hmm?
Pangit ng bunga. No?
Nipis.
Yan, no? Ikaw ba naman eh, bago na ginano, bahaan dayon. Ilang beses na ito nabahaan eh. Hindi nagarab yung ano, bata ni Upik.
Hmm?
Hindi nagarab.
Yeah.
Sanday Upik.
Doon yata.
Konti na lang. Maubos na yung kagapas. Hanggang doon. <laughs> Sira ulo talaga tong RJ na to. Walang magawa sa buhay. Ito. Yung mga sitaw ko. Hanggang dito yung gagapasin niya. Tapos nagpapaano kami. Chinso kami ng nyug. Gagawin namin bahay dun kabila. Kabila. Diyan. Diyan kami magpapatayo ng bahay. Dun. <laughs> Gago. Abnormal ka talaga, RJ. Hanggang dyan pa. Malawak pa. Pero nag-aakit. Sana marami kaming maani. Hindi maganda yung bunga ng palay namin. Maupa. Pa. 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 Dati kasi kinuha na namin yung maraming isda yan dito. Ewan ko lang ngayon, meron pa yan. <laughs> Alam mo, RJ, kung kanina mo ka mga alas 4 ginumpisahan, tapos na to dapat.
Kala ko umulan.
Weh, nag-ulan lang naman nung ano ah. Mga alas 10 yata, umulan. Tapos pagka ano, wala din naman na. Mga madaling araw, wala na. Ang liwanag nga ng buwan eh. Ay, ayaw maniwala. Ang liwanag kaya ng buwan kanina mga alas 4, 5. <laughs> Normal, Sir G. Nagago-gago. <laughs> Tingnan mo, si kuya, nag-iisa lang siyang garab. Kaya niya ang garab. Tingnan. Diba? Sipag ka lang dito manggarab, ganyan, manggapas. Marami kang maiipon na palay. Sa amin nung nakaraang first cropping, nakasampung ano kami. 10 sako. Nasuhol. Suhol namin sa garab, panggapas. Tapos, 5 tao lang yung nagapasan namin. Dalawa kami ng asawa ko ng garab. Ha? Oh, binabantayan ko kayo para mabilis na. Hoy, RJ, bilisan mo na imo. Oh, yan ang imo, ha, ano, oh, parte. Diyan nanda, oh. Bilisan mo na. Bagal-bagal nito eh. Kaya ano eh. Tagal matapos eh. Nagbunga na yung latoy ko. Sitaw. Bunga na. Kunti, konti nga lang. Konti na lang matatapos na.
Sus! Naku naman yan. Bagal-bagal. Ano? Na? Doon ngani sa binit. Ba't mangalabo kaw? To sa binit, sanda ka ang sinso. Eh, basi patumba ni Nonoy dang way ti bunga. Way man dag bunga. Oh. Konti na lang. Tapos na yan. Sana hindi na mag-ulan para ma-thresher na mamaya lahat.
Ha?
Sana hindi na mag-ulan.
Hindi mapag-thresheran?
Mapag-thresheran?
Wala lang.
Hindi, mamaya na agad.
Ha?
Mamaya na agad.
Coba ke motor na motor.
Linti naman yan. Haboy yun. <laughs> Haboy daw motor niyo. Haboy.
Bago pa. Haboy. Ya, oh. Haboy mo. Haboy mo, duro man purot. Ha?
Yung buhok ko kulot na. Bumalik na sa pagkakulot yung buhok ko. Tapos na sila mag-araba. Ba't hindi pa na nag-arab yung ano, yung isang kahon?
Salamat.
<laughs> Tanginang yan! Tinirhan pa, no? Aray ko. Bilisan mo na! Bagal-bagal. <laughs> Si RJ. Lagi ko yung inaasar eh. So guys, ito na lang natira. Isang kahon. Pero naghahakot na sila. <laughs> Yeah. Uy, saan kayo dumadaan?
Aragyan tubig na.
<laughs>
Ito, may tulay. Doon may tulay.
Oo, alam ko. Dadaan ako dito. Diyan tinutumpok yung palay.
Kay upit kang kadyos.
Hinahakot, tas lalagay dyan.
Way duma't bunga ako daw, parehas kami da.
Parang ang liit ng tumpi natin. Ang liit ng ano, ng palay namin. Nakakatakot yung mga ganyan, no? Kasi marami yan siyang ano, marami yan siyang uod. Ayun.
May garab Guimaras na.
Takot ako sa uod.
Ikaw man nag-arab, ikaw man
Amo ra to, amo ra to tana mo.
Hindi puta.
Amo ya manugarab tana ga-thresher mo to.
Imong ginarab gani, imong pandya.
Saan, kuya? Saan?
Ha?
Saan?
Ang tuya?
Yung ginahambal mo.
Sa Guimaras.
Ha? To sa Antique kasi tana, grupo-grupo manugarab doon, ah. Yan, ah.
Sa Antique tana, grupo-grupo eh. Guimaras tana eh, pasapar.
Tapos, ang manugarab pa gabuul ka, ano, ka thresher.
Good.
Oh, no? Kaya nga ang yung may mga thresher doon eh. Wala silang problema kapag man-thresher sila kasi manugarab lang gabuul, no?
Pakaunun mo lang.
Pakan-un mo lang, bawi igma yapon yung manugarab.
Yeah. Konsumo.
Pwede, karon pa natin.
So, yun ang tinumba nyo. Saan na yung pumunta si kuya? May dalang sinso? Uy. Guys, di nakikita ang mukha ko. Magte-thresher na. Nagte-thresher na yung ano, manugarab. Magte-thresher na kami doon sa palayan namin, pero nauna si tatay. <laughs> Yung asawa ko naghahakot na. Tapos ilalagay doon. Bibe, naghahakot ka rin?
Ha?
May conduction? Wala?
Ubos na ya tumpi nga. Ito, ito,
<laughs> Marami daw upa yung palay. Ewan ko lang sa amin, baka konti lang din yun. Baka hindi pa inaabot ng 20. Lalagay niya sa mapa.
Pwede tlian tawo ko dahil puro laya kudak ya kwan. <laughs>
<laughs> Ilalagay yan sa mga kanagadi. Diba? Marami na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam. Makadto kuskus. Sa naga-tracer. Yung sa amin, hindi pa. Mamaya pa. Sayang yung ako. Sayang yung...
Tutak dya sulod?
Why?
Kay tatay dya?
Sayang yung manicure ko. Oo. Bakit ba kasi sobrang bigat ng buta ni Tata? <laughs> Ano yan niya? Pilit mo? Ilang sako pilit mo?
Tatlo ka gabang-gabang.
Malagkit. Sinabay niya yung malagkit niya kapaani. Diba? Dami.
Maupa. So guys, sa amin na yung thresherun yung palay namin. Yung kay tatay, dating 40 plus na ani, ngayon 27 na lang. Ewan ko yung sa amin kasi dati naanihan namin yan ng 26. Ewan ko lang kung aabot ng 15 yun. Sobrang ano yung ano ngayon, yung ani ng mga tao. Sobrang pangit ng ano, sobrang pangit ng bunga ng palay. So, pero meron pa kaming dalawang palayan na hindi pa naani. Baka ano pa yan, March pa yung huli. Tapos meron kaming isang kahon dun sa dati, 18 yung patabas namin dun. Wala kaming kahati dun. Dito, may kahati kami dito. Tsaka dun sa kabila. Okay lang naman kung mali konti yung ano, yung patabas kasi kakainin lang din naman yun. Grabe, init. Magta-tripal naman kami, kaya sana makabawi kami sa tripal. So, yan. Ilalagay na yung asawa ko ng ano, pagpapatungan ng thresher. Si Arjing Ingot. Sus, naku naman yan. Makan lang eh. <laughs> So guys, yun na yung naani namin. Ito yung kinukuha na namin ng 26, ngayon 40 na lang. Kay tatay yan. Yun. Ito. Yung mga nabilad na. Tapos yun. Ito lang yung sa amin, mga kulay blue. Ay na. So, hanggang dito na lang. Tapos na kami mag-ani. May susunod pa. Kabilang ano, dalawang anihan pa kami.